Hi! Good morning! Welcome to my channel. Ayan. Ayan, nandito naman ang mga kamamshi nyo. Ayan. Hello, mga kamamshi dyan. Hello, good morning to all. Ayan, lahat ng mga viewers ko. Ayan. Unsa ba ni? Oh, kaning magbisaya na lang ta ani ay maglisod ko kuan. Sa gikan ko naligo, guys. Man kani bitang mag hapit maghulat sa atong bata ay anak, atong baby nga kano sa antukin ba, kano sa sila makatulugon. Basta ikaw makatulog ka pero sinulat. Karon, guys, na meron sa kwarto, guys. Gi-lock na ko, guys, gi-close na ko ang door kay kusog naman nimo kamang ning bataan ni oy. So gi-close na ko ang door, so nara siya diri sa kwarto si Inday Tisay, nara diri sa kwarto mag kamang-kamang kay kapuyan ako magsige kay abri na ako na ang portahan di ana, guys. So, sigurado nga maadto gyud siya CR, maadto siya mag-ibot-ibot siya mga outlet, mga kuan ba, mga cord sa mga kuryente. Ay kapoy.
You still not asleep.
Don't.
Daddy go to sleep.
Bibi.